Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3. Jadai-san!
Ah, nahirapan po mag-open ng ano.
<laughs> Yoroshiku onegaishimasu.
Sorry. Onegaishimasu.
Hay, ano po ang topic natin for this third week?
Tsukau.
Paano po siya sa Tagalog? Pwede rin po English.
Use.
Use or
Gamitin.
Hi. Ano naman po ang topic natin for today?
Eto, ano po siya? Jido hanbaiki.
Jido hanbaiki. Hi. Ano po ang jido hanbaiki?
Ano po yun siya? Yung vending machine.
So des vending machine. Bakit po siya naging vending machine? <laughs> Hi.
Nagbebenta siya na nasa sa machine na hulugan lang naman.
<clears throat> Hi. Kasi, halos tama po lahat po.
<laughs>
Kasi yung jido po, <laughs> yung jido is automatic.
Apo.
Hanbai is to sell. Para po magbenta.
Apo.
Yung ki is from the word kikai. Kikai is machine. Hi, so ang jido hanbaiki po, meron po siyang meaning na automatic selling machine. Yan po yung totoong meaning niya. Pero napaka-weird naman niya po pag yan po yung i-translate natin in English, kaya naging vending machine. Hi. Kasi guys, ang pagta-translate, hindi po lahat dapat literal. Ano po? So, kailangan po natin i-translate in a natural way din po. Hi. Pero hanggat maaari po, <laughs> ililiteral po natin para maintindihan po natin ang kada meaning ng salita pong ginagamit dito sa Japan. Hai, dewa tsugi ikimasu. Onegaishimasu.
Hang, hang, hang.
<clears throat> Ah, so desu, so desu. Han desu ne. Ginagamit po siya as?
Hambay.
Hai, ano po ang hanbai na-explain ko na po kanina?
Selling po siya. Ano po?
So desu. Hanbai is?
Pagbenta.
Hay, isa po siyang noun. Paano po pag ginawa po siyang suru form, magiging verb po siya? Paano po siya magiging verb? Hanbai suru. <clears throat>
Magbenta.
So desu, magbenta. Oh. Talaga naman si ano? Jodai-san, magaling na. Next po.
Jido hanbaiki.
Hay, jidou hanbaiki. Kanina nasagot na natin, kaya go na po <laughs> tayo.
<laughs>
Hay, vending machine.
Vending machine.
Hay, so meron pa po tayong isang kanji.
Ki, ki po.
Ki desu ne. Hay. Sabi ko po, ay na ginagamit po siya sa machine, kikai, ne.
Opo.
Hay, so pag sinabi pong,
Hikoki.
ano pong hikoki?
Eroplano.
Eroplano, so desu. Hay. Ito is to fly or to jump. Yung ko is iku, pagpunta. Ano po? So, lilipad, pagpunta, tapos makina, machine.
Apo.
Kaya, naging eroplano po siya. Kasi lumilipad po siya, tapos pumupunta po siya sa destination niya, at may machine po siya, may engine po siya. Kaya, tinawag po siyang hikoki, eroplano. Hai. では次いきます。
Kikay.
Hai, ano po ang kikay? Nasabi ko na po kanina.
Ano po siya? Kikay. Ano po siya? Yan po. Machine po.
So desu, machine or makina in Tagalog.
Makina.
So, meron po tayong isa pa dito.
Kikay. Kikay te wa <laughs> opportunity po siya yung kikay ga ariba.
So desu ne.
Kikay ga ariba.
Hai.
Ay tay na.
So, so, so. Kawaii na. Kawaii. Hai, kikai. Hai. Pagkakataon. <laughs> Tagalog pa, ano?
<laughs>
Hai, chance or kung meron, o, kung opportunity, pwede rin po siya. Ano po? Hai. Kikai. Kikai. Makina. Kikai. Pagkakataon. Medyo tataas po ng kaunti po. Ano po yung kikai?
Kikay.
Hai.
Kikay.
Kikai ga areba. Hai. Kikai ga areba. Mata yoroshiku onegai itashimasu. Kung meron pong opportunity again, yoroshiku onegai shimasu. Yun po. Ano po?
Apa.
Ito, kikai ga kowarete ru yo. Kikai ga kowarete iru yo. Ibig ko sabihin, sira yung makina. Ay, may yo. Sira yung makina, oh. <laughs> Nalimutan ko yung expression ng yo.
Opo. <laughs>
Hay, ganun po siya. Ano po? Hay. So, ito po, tataas po siya ng kaunti. Kikai.
Kikay.
So desu. Ito, kikai.
Kikay.
Normal lang po siya. Hindi po siya tataas, hindi rin po siya pababa.
Kikay.
Ha, yun po yung pagkakaiba po nila. Pero halos parehas po sa ano, sa pandinig po natin po. Ano po?
Opo. Parang parehas lang po.
<laughs> Hai. <clears throat> でも本当はここはちょっとだけ上がるんですね。
Ito na. はい。
はい。Pero kung mabilis niyo po sasabihin, hindi naman po nila yan mapapansin. <laughs> <laughs> 本当よ。
うん、そうですね。
はい。
そうですね。
はい。ありがとうございます。Hanggang dito na muna po tayo.
ありがとうございます。
Meron po kayo pong katanungan? 大丈夫？
大丈夫です。
ありがとうございます。
ください。
Sa baba po, meron po tayo pong katanungan. <clears throat>
Ate, for now, wala na po. Ate, hindi pwede po magtanong? Ay, itong kanji mo, how many lang?
どうぞ。
Kasi bumaba na po si Ate, Mary rin ba yung kanina?
うんうん。
Ah, pwede na po yan apat sila or magdadagdag pa tayo isa?
少々お待ちください。Wag na po. Tama na po.
Ah, okay na po. Sige po. Salamat po, Ate Inday. Thank you po. Wala pong katanungan.
Salamat din po. Ah, wala po. Okay. はい。では次いきますね。ジェイクさんよろしくお願いいたします。Challenge po tayo or ipakita na agad?
Pakita na lang po. Onegaishimasu.
Okay po. Go!
Zo, fueru, fuyasu.
はい。はい。はい。増、増える、増やす。はい。ふですね。
はい。Fu.
<laughs> Pag nag-iihip po kayo, 増える。はい。増やすですね。はい。Pag mag-iihip kayo, ganyan po. Ano po? Kaya dito po guys po, ang onomatopoeia pong nag-iihip is hu, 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 hu shite tabete ne. Ibig po sabihin nun, ihipan mo muna bago mo kainin, ha? <laughs> Yun po yan.
はい。
はい。じゃあ、行きましょう。Ginagamit po siya sa?
Zoka.
はい、増加。Ano po ang 増加?
Mm, parang nabasa ko po. To grow po, to grow.
Hindi po siya to grow.
Ano po ba?
Ano po yung meaning po ng fueru at fuyasu? Alam niyo po ang salitang ito?
Opo. Ah, to increase po.
So des. To increase or pagdagdag din po. Ano po?
Pagdagdag. Ha.
Pagdagdag. Noun po siya. Suru form din po siya. Kaya pag ginawa po siyang suru form, it's a verb, magiging ano na po siya sa Tagalog?
Magdagdag.
Magdagdag or dadagdag. <laughs> はい、そうです。
Ay,
増加 is suru form. 増加する。Magdagdag or dadagdag. Ano po? はい。Next po natin.
Fueru.
Ano po ang fueru? <clears throat>
Ayun po yung ano po, magdagdag.
So des, parehas lang po sila. はい。Kaso, ang fueru, meron po siyang noun at the same time, meron po siyang verb. Itong zoka, kung hindi po siya gawin suru form, hindi po siya magkakaroon ng verb. はい. Pero parehas lang po silang meaning. At ito po ang basic form at ito naman po ang advanced na vocabulary po. Ano po? Yan lang po yung pagkakaiba nila.
Hai.
Hay. Fueru is dumagdag. Ano po?
Dumagdag.
Ngayon, pag sinabi pong fuyasu,
To add din po pag magdagdag din po.
ano pong pinagkaiba po ng fueru at fuyasu?
Ah, parang ito po yata yung sa numbers. Tama po ba?
Meron po siyang kinalaman sa transitive at intransitive. Alin po dyan po ang
Ah,
sinasadyang gawin?
yung fuero po.
Hmm?
May, yung doer po. May doer po. Di ba?
Hay. Sino po yung doer dyan? Sino po ang magkakaroon po ng doer?
Yung fuero.
Hmm?
Eh, Fuyasu. <laughs> Fuyasu po.
<laughs> 増やす ですね。はい。
<laughs> Hai.
増やす is dadagdagan.
Dagan.
Dadagdagan ng sadya. はい。増える is dumadagdag ng mag-isa.
Hai.
O kaya dumadagdag po na hindi sinasadya. Dadagdagan ng sinasadya. Ay, sinasadyang dagdagan, hindi sinasadyang dumadagdag. Hay, yun po yung pagkakaiba po nila po. Ano po, medyo complicated, pero mamasterin nyo po ito.
Hai.
<laughs> Pag na-master nyo po yan, mabilis na po sa inyo pa ang Japanese. Hay, dewa, tsugi ikimasu ne. <clears throat> Pakita po natin or itry nyo po.
Pakita na po onegaishimasu.
Hay.
Gen. Heru.
Hay. Hay.
Herasu.
Hay. So, gamitin na po agad natin.
Gensho.
Gensho. Ano po ang gensho?
Reduction po.
Hmm? Reduction. Hindi magaling si Inday sa English eh.
Or ano po ba yung reduction sa Tagalog? Pagbawas po.
So desu, so desu.
Reduction.
So desu, so desu.
Pagbawas.
Pagbawas.
Hai.
Arigato. Hay, para sa akin, reduction. Anong pinagkaiba niya sa deduction? <laughs> Napag ganyan ako. <laughs> Reduction, pagbawas pala po siya. <laughs> Arigato gozaimasu. Hay. Gensho is pagbawas. So, meron po tayong,
Heru.
ano po ang heru?
Ah, decrease. Pagbaba po.
Hay, parehas lang po siya sa gensho.
Pagbawas. Ah,
Pagbawas or bumawas, o kaya pwede rin po yung sinasabi niyo pong pagbaba, pagbagsak, or pagbaba.
hay.
Hay. Pero depende po sa word po. Ano po pwede po siya maging, depende po sa sentence. Ano ba yun? Word na nga siya, depende pa sa word. Hay, depende po sa sentence, pwede po siyang gamitin as pagbaba. Hay. Pero yung main niya po talaga pong meaning is pagbawas. Or kung verb po, bumawas.
Hai.
Hay, parehas lang po siya dito. Suru form din po to. Hay.
Hai.
Pag naging suru form po siya, parehas po ng verb form po ng heru. Hay, bumawas din po ang suru form nito.
Hai.
Hay, so ito na naman po tayo.
Herasu.
Herasu. Ano naman po ang herasu?
Babawasan.
So des, babawasan. So, alin po dyan po ang sinasadya at alin po ang hindi sinasadyang gawin?
Yung herasu po yung binabawasan po. Ay, yung ginagawa po. Yung with doer po.
Okay. Meron pong doer po. Ano po?
Hay.
Yung heru po.
Yung kusa pong nangyayari.
So des, hindi sinasadya, kusang nangyayari. Naturally nangyayari. Hi, arigatou gozaimasu. So, hanggang dito na muna po ang ating kanji. Meron po tayo pong katanungan?
Ay, Ate Inday. Ano po yung ano? Parang kaparehas po nila yung kuwaeru ba yun? Kuwaeru?
Kawaii.
Kuwaeru.
Ah, hi, hi, hi.
Ah,
Kuwaeru wa ne, <clears throat> こっちかな。Dagdagan.
ah, hi.
Halimbawa po, meron po sila pong ano, halimbawa, meron po isa pong, for example, coffee. Coffee ga arimasu. Coffee ga arimasu. Hai. Sato o kuwaeru. Dadagdagan ng asukal. Kuwaeru desu ne. Hai.
Ah, わかりました。
Dadagdagan. Hai. Yung kanina po, ito po dadagdagan ng something or pwede pong dagdagan ng kape, parehas po. Ano po? Hay.
Hi.
Ngayon, yung kanina po, siguro po kaya niyo po tinanong kasi ito dadagdagan din po siya, di ba po?
Opo.
Ito po, yung more on po siya sa ano, sa hindi po siya sa pagdagdag ng ibang bagay.
Hi. Numbers po.
Pagdagdag niya po ng numbers, ng quantity.
Hi.
Hay, yun po yung pinagkaiba po nun.
Hi.
Ang ganda po ng question niyo. Arigato. <laughs> Hay.
Gozaimasu.
Kochira koso arigatou gozaimasu.
Ate Inday, di ba yung kaninang kuwaeru, kalimitan nakikita yan sa, ano, sa cooking book, sa mga pagluluto.
So desu, so desu.
Yung kaninang kuwaeru.
So desu, so desu.
Arigatou gozaimasu.
Pagdagdag or paglagay. Hay.
Mm.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @MarkIndaiInJP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!